Hi guys, magluluto tayo ngayon ng chicken adobo. Pero ang aking version ay spicy chicken adobo. Ito ay chicken breast. Ah, ganito kami mag-adobo dito sa bahay at kung bumili man kami ng chicken ay ah, palaging breast kasi ayaw namin ng mayroong mga balat or taba. So itong ating lulutuin ay chicken breast na spicy adobo. Mayroon tayo dito onion, garlic, uh, ang dito, uh, sili. Tapos mayroon akong laurel at uh, paminta buo. Mayroon pa rin akong crack, uh, ajinomoto, at onion powder, garlic powder, at itong bagong dating dito ngayon na Kewpie. I-try ko siya kasi ako hindi gumagamit ng soy sauce dahil bawal sa akin. So itong Kewpie, nakita ko ito na ginagamit ng ibang mga content creator. So gagawin ko ngayon ay maglagay ako ng kaunti lang kasi imamarinate natin. Kaunti lang kasi maglalagay naman tayo mamaya uh, habang tayo ay nagluluto. So imamarinate lang natin siya. Ayaw mabuksan. Kailangan pa ng kutsilyo. Try natin kung ah, masarap itong Kewpie. Pero nakalimutan ko, i-shake pala ito bago gamitin. Natin ang ating uh, Kewpie. So maglagay tayo ng kaunti dito sa ating uh, chicken. Konti lang. Pang marinate lang natin. Try natin kung masarap ang ganyang ingredients. Tapos, uh, garlic powder. Mahilig kami sa garlic. Onion. Tapos, itong ating ayaw magpabukas. Crack na paminta. So, haluin lang natin siya para medyo manuot yung lasa.
Mamarinate natin siya ng uh, ten minutes bago lulutuin.
I ano ko lang.
Mm. After ten minutes guys, maglagay tayo ng cooking oil sa ating kawali. Konti lang, mga two tablespoon. Or depende sa inyo. Tapos, gigisa tayo ng bawang. Then, sibuyas. At yung ating sili. Isasabay ko na ating sili para lumabas ang kanyang anghang. Okay na ang ating sibuyas at saka bawang. Lagay na natin ang ating chicken. Dagdagan natin ang ating coco pine.
At malapit na maluto ang ating spicy chickenadobo, guys. Ayan na siya, oh. Ang ganda pala ng coco pine. Kasi hindi siya masyadong dark, light lang yung pagkapula niya. At masarap na daw, sabi ni Robert. Siya na yung naghahalo, ako na yung nagbi-video. Kasi wala na dito yung ating videographer.